Hello, what's up mga kumare kong tigang? Kayo po ba mga kumare kong tigang ay namumroblema rin sa mga asawa po ninyong meron pong mga kalukadidang, may mga kulasisi, number 2, mga kabechi. Ano ba yun? <laughs> At sila po baga ha, mga kumare kong tigang, ay hindi na umuuwi ng bahay po ninyo. Doon na namumugigi doon sa kabit niya. At gusto niyo po ba baga sila po'y mapabalik pa? Eh nako ha, mga kumare kong tigang, yan ang topic kasi natin ngayon. Kasi for today's video po ay mag-share tayo ng isang napaka-powerful po na manifesting ritual na magpapabalik sa kanila sa mga asawa nyong yun na nga, nangabilang bahay. Oh, gusto niyo yan? Kaya kung gusto niyo pong malaman kung ano po ang isang napaka-powerful na manifesting. <laughs> Nabibisaya ako ha, mga kumare kong tigang. Kaya kung gusto niyo pong malaman kung ano po isang napaka-powerful po na manifesting ritual na ito, maaaring makapagpabalik ng mga asawa po ninyo, ay panoorin nyo lamang po ang video kong ito. O, siya go mga kumare kong tigang. So, ayun na nga po ha mga kumare kong tigang, usapang kabet-kabetsin naman po tayo ngayon. Kasi medyo marami pa rin ang nagtatanong po sa atin nung iba't ibang mga pamamaraan daw po baga kung paano daw mapapabalik nila ang kanilang mga asawa na yun na nga, nangabilang bahay na at sumama na sa mga kabet-kabet nila. Nako, kayo po ba ha mga kumare kong tigang ay namumroblema din sa mga ganyan? Eh pues, kung ganyan pong mga sitwasyon nyo po ha mga kumare kong tigang, at halimbawa gusto nyo pong sila po yung mapabalik pa sa bahay po ninyo para iwanan ng nila yung mga kabet-kabet nilang yan, eh ganito po ang gawin po ninyo ha mga kumare kong tigang. Kayo po maghahanda lamang po nito. Kayo po ha mga kumare kong tigang ay kumuha lamang po ng litrato ng asawa po ninyo. Mas mainam po kung kasama po yung kabit niya. Pero kung wala lang po silang picture na dalawa, kumuha lang po kayo ng picture ng kabit niya. Mag-ano kayo? Manguha kayo sa ano, sa FB. <laughs> I-stalk nyo yung kabit ng asawa nyo. Pagkatapos ipaprint nyo po yan ha mga kumare kong tigang. Tapos ganito po ang gawin po ninyo. Yung pictures po nilang dalawa ha mga kumare kong tigang ay pagtataklubin nyo lamang po ha mga kumare kong tigang. Pagdadaitin nyo o pagtaklubin nyo, kailangan po yung magkasama kasi sila ha mga kumare kong tigang habang ginagawa natin ang ritual na ito. Pagkatapos po ha mga kumare kong tigang, kayo po'y kumuha lamang po ng isang kandilang itim. Kandilang itim ha mga kumare kong tigang, marami kayong mabili niya sa mga simba-simbahan, sa mga gilid-gilid po ng mga simbahan. Magtanong-tanong kayo dyan, meron po dyan. Sa Quiapo po, marami po niyan ang kandilang itim. Pagkatapos po ha mga kumare kong tigang, ito po pwede nyo pong gawin tuwing araw ng Biyernes ang ritual na ito. Yan, kayo po magsindi lamang po ng isang kandilang itim. Pagkatapos po ha mga kumare kong tigang, kumuha ko kayo ng mga litrato po nilang dalawa at kayo po ha mga kumare kong tigang ay manalangin. Magpetisyon kayo ha mga kumare kong tigang at humiling na ang mga kahilingan nyo ibigay sa inyo. Halimbawa, eh, yun na nga, ano bang gusto nyo mangyari? Yun, maghiwalay silang dalawa ng asawa niya, ay ng kabit niya.
Kayo pala asawa. <laughs> Aba, pwede rin po ito ha, mga kumare kong tigang, sa mga kabit-kabit. Baka gusto nyo paghiwalay nyo mag-asawa at kung gusto kayo manira ng buhay ng mabuhay, gawin nyo rin po ito. Pwede rin po ito ha, mga kumare kong tigang. Pero hindi ko po isinasuggest, kumare kong tigang, kasi masama po yun. Yun na nga, kung gusto nyo pong magkahiwalay silang dalawa nung kabit niya, ganito po ang gawin po ninyo. Yan, uusalin nyo lamang po ng 9 na beses ha, mga kumare kong tigang, ang salitang yan. Ang orasyon na Imene Hore. Imene Hore, opo, parang whore, no? Parang, ano ba yun, yung whore? Di ba yung whore, mga ano yun? Mga bagger pair. <laughs> Mga whore, parang ano, home wrecker, di ba? Ganun siya eh. Oh, so yan po ha, mga kumare kong tigang. Yan po yung ibubulong nyo lamang po ng 9 na beses ha, mga kumare kong tigang, ang salitang Imene Hore sa litrato po nila. Pagkatapos po ha, mga kumare kong tigang, kunin nyo po yung picture po nilang dalawa ha, mga kumare kong tigang. Tapos yan po ilagyan nyo lamang po ng isang pirasong siling pula. O siling pula ha, mga kumare kong tigang. Pagkatapos yan po lalamukusin nyo po yung picture nilang dalawa. At yan po ha, mga kumare kong tigang, ay sisindihan nyo po doon po sa kandilang itim. Tapos yung abo po niya, hayaan nyo lamang po doon sa paanan po ng kandila at hayaan nyo po siya po yung matuluan ng luha ng kandilang itim. Pagkatapos pag naubos na po yung kandilang itim ha, mga kumare kong tigang, ibaon nyo po yan sa lupa ha, mga kumare kong tigang, yung mga luha ng kandilang itim. Ibalot nyo sa isang plastic o sa isang papel ha, mga kumare kong tigang. Pagkatapos ibaon nyo na yan sa likod ng bahay po ninyo. Mas maganda po doon sa malayo-layo ha, mga kumare kong tigang. Bawa kahit doon sa mga properties po ng mga kapitbahay nyo, mas maganda. <laughs> Para yung mga negative energy ng mga kabit-kabit na yan, eh, hindi na natin ma-imbibe baga at para matanggal ng tuluyan niya sa inyo. Ah, ganun ba? Opo ha, mga kumare kong tigang, nako. Napaka-powerful po ng anong yan, ng orasyon na yan. Ang Imene Hore. Opo ha, mga kumare kong tigang, ganyan po ang pagkakabigkas nan ha. Kung paano siya isinulat, ganun nyo rin po siya bibigkasin. 9 na beses nyo po yan bibigkasin ha, mga kumare kong tigang. Uusalin nyo po yan kasama po na inyong mga panalangin at petisyon ha, mga kumare kong tigang, sa litrato po nila. Lagyan nyo po ng isang sili, pagkatapos po ay lamukusin nyo ang litratong yan at yan po ay sunugin nyo po sa kandilang itim. At itapon nyo po sa likod bahay po ninyo at ibaon nyo po sa lupa. Ganun po ha, mga kumare kong tigang. At makikita nyo ilang araw lang po ha, mga kumare kong tigang, maghihiwalay ang dalawang yan ha, mga kumare kong tigang. Magkakagalit yan. Kumbaga eh, parang magkaka-LQ. LQ. <laughs> Eh baka magbalikan pa rin. Hindi ha, mga kumare kong tigang. Siyempre kapag ka na umuwi na sa inyo, eh bahala na kayo na gumawa ng next move. Baka naman kasi nga kayo ha, mga kumare kong tigang, kaya iniiwan kayo ng mga asawa po ninyo, yung mga buwisit din kasi kayo. Ah. <laughs> Baka kasi kayo ha, mga kumare kong tigang, hingi ng hingi ng kwarta. Kayo bunganga ng bunganga, ninanager nyo. Eh talagang iiwan talaga ng mga asawa po ninyo at kayo, ano, ipapalit yan sa ibang mga kabit. Baka naman kasi kayo ha, mga kumare kong tigang, ay losyang tudet na araw-araw, hindi na kayo nag-aayos man lamang. Abay maligo-ligo ha, mga kumare kong tigang, magsuklay-suklay naman. Tapos maglagay kayo ng deodorant, yung mga Rexona. Ah, talaga may brand eh. <laughs> Para kayo naman po medyo mabango-bango. Magpabango kayo, bumili kayo sa ano, Avon, ng mga pabango. Pero pabang Avon ngayon, di ba ano na yun? Parang na-losted ata yung Avon na. Ha? <laughs> Basta't kahit anong pabango, magpabango kayo ha, mga kumare kong tigang. At yan, gawin nyo po yan ha, mga kumare kong tigang, tuwing araw ng Biyernes. At makikita nyo, kapag ka kayo naman po ha, mga kumare kong tigang, ay nagawa nyo po yan ng tama, eh yan po'y magmamanifest po sa inyo. At makikita nyo, babalik na yung mga asawa nyong nangabetsi na yan. At iiwanan nila ang mga kabit nila. O, gusto nyo yun? Aba, gusto ko yan, ha, mga kumare kong tigang. Pero wala naman po akong kabit ha, mga kumare kong tigang. Single nga ako eh. Eh, leche. <laughs> Oh, so yun po ha, mga kumare kong tigang. At kung kayo po'y makatanungan pa tungkol po dito sa ating ritual na isinare ngayon, ay pwede po kayo magtanong dyan. Mag-iwan lamang po kayo mga question dyan sa ating comment box at kapag kayo po nabasa natin, yan po sasagutin ko rin dito. O, di ba ga? And so with that, mga kumare kong tigang, keep safe and God bless. Thank you for watching. And don't forget to subscribe my channel. I know you like it. And don't forget to brush your teeth. Bye mga kumare kong tigang. Ah? Ano ba? Leche naman itong traffic na to eh. Tingnan nyo naman, oh, traffic na traffic. Eh, oh. Kainaman na eh. Ano bang oras na? Bakit nag-traffic? Ako'y bibili lamang ng gata sa palengke eh. Magluluto kasi ako ng ano, laing. Nako, inabot na ako ng tanghali eh. Ako naman, leche eh, oh. Ah? O siya, sige na, mga kumare kong tigang. Nako po. Ano kaya? Makabalik na lang kaya? Yun na lang kayang ano. Yun na lang kayang ano, Mama Pro. Ano ba yung Mama Pro? Yung parang gata na nasa ano? Mama Care ba yun? Mama Care? Yung di ba meron nabibili na ngayon gata yung nakalagay sa ano, sa pouch na gano'n, parang ano na rin eh. Parang ano na yun, ito na ang traffic oh. Naku, Mariose. Makapag Mama Pro na lang kaya, na huwag ng gata. Eh oh, umuulan pa, lentek na. Umulan pa eh. Sus Mariose. Ah? Yan, umulan na, mga kumare kong tigang. Leche eh. <laughs>
Darna! Darna!